Good morning, good afternoon everyone, and good evening guys. This is it, Pansit. Ayan, nandito po tayo sa Baguio. Last day po natin ngayon, pero kami po ay pauwi na. Ang check-out po namin ay 11 a.m. Pero nakagayak na po kami ng 10 a.m. dahil meron pa po kaming dadaanan na isang pasyalan. So ayan guys, nakagayak na ako. Pauwi na rin po kami. Hindi na po kami dito babalik sa bahay. Pagkatapos po namin mamasyal, lunch po namin sa last ng kain po namin sa SM Baguio. So ayan guys, maraming maraming salamat po sa inyo, sa inyong panonood dito po sa Baguio City sa aking mga video. So ayan guys, thank you, thank you so much po. At mamaya po ay abangan nyo po ang aking pagbabalik at ipapakita ko sa inyo kung saan po kami papuntang pasyalan. At so ayan guys, babalik po ako muli mamaya after netong pag-alis namin. Ipakikita ko sa inyo kung saan po kami papunta. Ito po ang aming bahay guys. Ito po yung kwarto namin na maganda naman po. Tiyak masisiyahan ko kung sino yung mga magre-rent po dito. Komportable po ang bawat uupa po dito. Ayan. Kumpletong laban na naman oranggi.
Chucky!
Ayan guys, pauwi na kami guys.
Huwag mo hilain. Huwag mo siyang hilain.
Humilain si Ganda. Si Ganda Chucky. Babay ka na Chucky dito sa ating house. Hindi pala. <laughs> Ayan guys, mga pauwi na kami guys.
Wow!
Bye-bye house! Sa uulitin house. Bye-bye mga plantitas! Bye-bye mga plantitas na magaganda. Ang gaganda nyo. So ayan guys, may palibreng paturo pa sa aming tinirahan. Napakaganda guys, hindi po kayo magsisisi sa inyong ibabayad. Sulit na sulit, pati sa mga gamit, halos mga original. Ayan, kahit ilan po yung manirahan dyan o mag-rent dyan sa bahay na yan, ay kasyang-kasya, maluwag. 3 CR, 2 sa labas, isa sa loob. Ayan guys, tingnan nyo yung mga ano nila, mga accessories nila, may halaman sa labas. Tunay na ma-relax ang isip mo dyan.
So ayan guys, na-share ko lang po sa inyo kung gaano kaganda ang aming natirahan. Tiyak na ikaw ay uulit at uulit pa. Dahil hindi siya kamahalan, solved na solved. Talagang marirelax pati isip mo. Medyo mainit lang sa taas pero sa gabi naman guys ay malamig dahil malamig naman po sa Baguio. Kaya tumatagos hanggang loob ang lamig. Saka kaya ayan, okay lang na okay lang yan guys. Let's go! Sa go! Tara na!
Ay, asan na yung bag ko?
Ay, ando dun sa loob kaya. My goodness. Ayan, let's go sa go guys. Ang ganda-ganda naman ng Chucky girl na girl. Wow, naka-dress! Ang aming bunso na si Chucky, nakaabang sa kanyang papa.
Buksan mo nga yung ano, bintana.
Buksan mo daw yung bintana, hindi tayo mag-aircon.
Yan, malamig pa eh, sayang yung lamig.
Here na tayo guys, sa Bayan Park. Ito na guys, yung aming last destination. After neto, pwede na kaming umuwi. Maipaliwanag ko nga pala guys, kaya siya tinawag ng Bayan Park, yan po ay libre.
So,
Doon maganda ako magpicture sa ano.
there's also a waterfall.
Anong meron dyan?
Limitado. Ay.
Ang kagandahan dito guys, libre ang mga palaruan dito. Kaya lang alternate sila, hindi sila pwedeng sabay-sabay.
Meron na yun, may bayad.
Tara, ikot muna tayo doon bago tayo dyan.
Doon tayo.
At bagong bukas lamang po ang Bayan Park na ito guys dito sa Baguio.
Close.
Tignan nyo ang bunso namin. Okay na okay na siya sumabay sa lakaran, sa galaan. Nako, okay na okay ang bunso namin si Chucky.
Oh, say hi. Don't touch the dog, ah. Say hi. What did the dog say? What did the dog say? What did the dog say, Ziggy?
Aw, aw!
Aw, aw. <laughs> Aw, aw.
Ganun siya.
Aw, aw.
Oh, say goodbye to the dog. Bye-bye.
Ano yan, tama na.
Ah, chili Japanese pepper. Ayan yung ano niya, mga bunga. Ang daming mga ano, plant. Ayan o, may mga bunga. Close.
Po yung sinasabi ko na hindi po pwedeng sabay-sabay yung mga palaruan. Hindi po sabay-sabay silang bukas. Ewan ko nga lang po kung ano yung dahilan nila kung bakit hindi sila sabay-sabay. Pero ayon dun sa manugang ko na si yung boyfriend ng aking anak, kaya daw po hindi sabay-sabay kasi dumadami at dinadagsa ng mga tao.
Mga iba't ibang halaman ang nandito, guys.
Parang iniingatan nila yung rides. Saka ang paraan nila, ini-schedule nila ang bawat pasok ng mga bata. Siyempre, iniingatan din nila yung mga bawat sasakay na bata at papasok dyan sa mga palaruan.
May dala silang mga ano. Ay, nagugutom ako. Nasaan? Nasaan si lolo mo? Andun sa baba?
Tabi ka dyan. Tabi kayo.
Hawakan mo lang.
Baba mo. Baba mo, nahihirapan.
Baba! <laughs>
Sa mga oras na yan, nakakita ng dabarkads ang aming Chucky, ang aming bunso.
Babae din? Babae din la?
Siyempre, alam na, pag walang picture-picture, hindi buo ang araw.
Saan kaya si Papa mo? Dito, picture oh.
Oops! Time na ng pagpasok ni Prince sa kanyang paglalaro. Ayan, nag-registered yung anak ko dyan. Pero libre naman yan guys, wala namang bayad. Kaya lang 15 minutes lang ang limit ng kanilang oras para yung ibang bata ay makapasok naman din. Kasi maraming nakapila dyan guys. Sabi ko nga hindi yan sabay-sabay na nagbubukas. Dinat na namin na yan pa lang ang nakabukas. Tuwang-tuwa si bata, takbo ng takbo, takbo dito, takbo doon. Yung naka-red na bata, kahit na siya ay nag-iisa, hindi kasama si Tisay, okay lang, masaya pa rin naman siya. Feel na feel niya talagang nasa Baguio siya. Kasi nung last na nagpunta kami dyan, kasama namin si Tisay. Okay lang naman daw sa kanya na nag-iisa siya kasi kasama naman daw kami. Siya nga pala guys, ang dadaanan natin ay yung sa Kennon Road. Napakaganda talaga. Lalo na kung araw po tayong dadaan kasi nung nagdaan po kami doon gabi, hindi ko po masyadong naipakita yung bundok. Pero ngayon, ipakikita ko sa inyo kung gaano kaganda. So, bye-bye guys! Maraming salamat sa inyo. Thank you for watching and don't forget to subscribe. At huwag kalimutan daanan ng all notification bell para lagi po kayo updated sa tuwing may bago akong video. Bye-bye! Thank you, thank you so much! Bye-bye!